Maaga ako nagising kaya pumunta kagad ako sa meat shop para bumili ng karne. Bumili na rin ako ng sili para sa gagamitin kong Bicol Express. Dito sa meat shop, meron na nga rin palang bawang at sibuyas. Yung nabili kong karne, pinahiwa ko na rin to sa mga maliliit. Nakita ko nga rin pala dito na meron din silang gata. At lahat nga pala na nagastos ko dito ay 300 pesos. Ang Bicol Express nga pala guys, nilalagyan nga pala to ng alamang. Ito nga pala yung alamang na nabili ko sa meat shop. Ito daw yung niluluto para sa mga sawsawan ng mangga. At ito naman yung pinabili sa akin ni Mama. Ito daw yung nilalagay sa Bicol Express kasi maalat. Medyo may amoy nga rin pala to kaya hinugasan ko. Kapag nga rin pala hinugasan to, mababawasan din yung alat. Tinanggalan ko nga rin pala to ng mga dumi. At nung medyo wala na tong amoy, okay na to. Ngayon naman guys, huhugasan ko naman yung karne. Sariwa naman to kaya hindi ko na kailangan linisin ng sobra. Ganito talaga ako guys kapag magluluto. Lahat ng gagamitin, huhugasan muna para panatag yung loob. Yung gagawin ko nga pala muna dito sa karne ay lulutuin ko muna. Hindi ko na nga pala to nilagyan ng mantika kasi magmamantika naman to mamaya. Parang pipritusin mo nga lang pala to sa sariling mantika. Yun nga lang guys, iiwasan lang talaga to masunog. Hindi naman to gagarit kasi lalambot naman to sa gata. Dito na nga rin pala magigisa ng bawang at sibuyas para hindi na ilipat yung karne, ang hassle kasi. Ganito yung mga ginagawa ng mga matatanda dito sa amin. So nung nangamoy na nga pala yung bawang at sibuyas, hinalo ko na nga rin pala tong karne. After nun, maglalagay naman ako dito ng isang gata. Yung isang pack nga pala nito ay parang isang niyog na. Tuwang-tuwa ako dito kasi ang hirap maghanap ng niyog dito sa amin. Kailangan pa bumiyahe para makabili ng gata. Nilagyan ko nga pala to ng konting tubig para hindi agad masunog. Papakuluan ko nga lang pala to hanggang matuyo. Kapag natuyo naman, maglalagay pa ako ng isang gata. Mga 10 minutes ko nga rin pala to pinakuluan kaya panigurado malambot din yung karne. Nung nakita ko na nga pala to guys, parang hindi ko na yata kailangan lagyan pa to ng gata. Kaya okay na to, luto na to. Maglalagay na nga lang pala ako dito ng sili tsaka ng alamang. Yung alamang na nilagay ko dito guys ay kalahati lang. Kapag kasi nasobra yung lagay ko dito ay maalat. Talagang maalat to, mas maalat pa sa patis. Papakuluan ko nga pala ulit to para maluto naman yung alamang. Mga 2 minutes maluluto na rin to. Hininaan ko na nga pala yung apoy dito para hindi maubos yung sabaw. After nito, okay na to kasi luto na. Naglagay na ako dito ng isang pirasong sili. Isang sili lang kasi hindi naman kami masyado sa maanghang. So after nito guys, halo-halo lang para mapantay yung lasa. Feeling ko may kulang pa kaya naglagay ako ng durog na paminta. So for the first time of my life, nakapagluto ako ng Bicol Express. Meron ba kayong trivia kung bakit Bicol Express ang tawag dito? Bakit hindi Luzon Express, Visaya Express, Mindanao Express? Bakit Bicol Express? So dahil naluto na, mamimigay naman ako sa mga kapitbahay. Hati-hati na kami dito ng magkakapitbahay. Ang una ko nga palang binigyan si Mama Dugs. Kapag kasi wala akong maulam, sa kanila din ako humihingi. At yung isa naman kay Mama Blue. Alam nyo ba guys kung bakit siya tinawag na Mama Blue? Kasi marami siyang kulay blue na pera. At kay Mama Blue nga rin pala ako umutang kapag wala akong pera pang content.
Sayang oh, ang dami sabaw.
So syempre guys, kakain din ako. Mapapasarap yung kain ko dito kasi bagong saing yung sinaing. Masarap ang bagong saing kapag may sarsa ang ulam. Ito nga pala nabili kong karne guys ay halagang 200 pesos. Aabot pa to ng hapunan kapag tinipid. Yun nga lang guys, si Mama Skincare nga pala hindi makakatikim nito. Habang nagluluto kasi ako guys, papunta na siya sa computer shop. Kaya ito guys yung kinuha ko, konti lang para makaabot mamayang hapunan. Kaya tara, kain tayo. Bicol Express nga lang ang ulam. Ang masasabi ko dito, masarap kahit first time ko lang to lutuin.